So yun guys, papunta tayo ngayon dito sa aming palay. Kaya tayo mag-i-spray kasi merong natangya. Tsaka pulyar. Pupulyarin natin siya. Para mabintog. Pala yung palay namin. So yan guys. Daming insekto. Tuyo. Yun. Yung makikita nyo medyo mga nagputi-puti nun. Gaya na ito. Look at this. Wala na siyang laman kasi sinipsip na yung kanyang baba. Yan. Tuyo na siya. Sinipsip na siya ng natangya. So kailangan natin mag-spray ngayon para maganda-ganda yung resulta. So yun guys, maglalagay tayo ngayon ng lason. Kailangan natin siyang i-shake. Mabaho. Pag natangya ito guys. Mabaho, parang utot. <laughs> Lagyan na natin siya ngayon. Isang scoop. Maingay yung baby namin sa likod. Tsaka isang pulyar. Sama na natin sila. One scoop din. Tatabi natin to, kailangan yan. Pag wala tayo nakatingin. Kapag hindi tayo nakatingin, mayroong mga bata, kailangan tinatago. So yun, tara na dun.
So yun guys, simulan natin mag-spray. Uy, sumabit. Yan. So tara. <clears throat> Taas na yung palay. So ito, kita nyo naman ako, nag-spray ako. Mga vlog ni Tutu dyan. Don't forget to like and subscribe ulit. Kailangan natin isprayan yung palay kasi nakain na natangya. Ayan guys, so yung natangya. Lumipad na pala. Natanga na siya. Char. So, spray lang tayo muna. Mataas na yung palay eh. Ako lang muna mag-spray ngayon kasi wala si Papa. Meron siyang work. May sideline. Dahil tayo naiwan, ako muna yung mag-spray. Yan, dito wala pang bunga. Ito may bunga na. Yan guys. Taas na yung palay. Yan, gamit ko portable sprayer. Dito. Nakakamay tayo ng konti. Marami kasing natangya guys. Ayun o, yung mga puti na ganyan oh. Ayan. Sinipsip na nila. So hindi na yan mabubo kasi ito yung na yun. Kaya ngayon, spray tayo muna. Okay, dito na tayo. Ayos ba? Baho eh.
Kailangan natin mag-spray eh. Kasi walang mangyayari sa palay, sa bunga. Kapag kagandahan lang dito sa may portable sprayer, medyo tipid siya. Saka hindi ka na bomba ng bomba, hindi ka tulad nung dating ginagamit ng unang panahon. Pagod ka talaga doon. Sobra. Naranasan ko rin yun. Yung mga bata pa ako. Yung mga bata pa kami. Sa pakwan naman yun. <clears throat> Yung pag farmers. So yun. Pang-apat na karga naman tayo. Hindi ko na nakunan kanina kasi mag-isa lang ako naghahawak ng camera. So guys, tara, spray tayo ulit. Hello. So yun guys, isang pag-ano na lang at tapos na tayo mag-spray. Ang pagkatapos naman natin gagawin ay maliligo na tayo kasi mabaho na tayo, may lason na tayo eh. Tingnan nyo hanggang dibdib ko yung ano, ano ng palay at saka dyan, nakadikit na dyan yung lason. So tara. Ayan guys yung natangya. Ayan. So ayun. Dito na nagtatapos. Tutukan natin yung natangya guys. So nag-aasawahan sila oh. Tingnan nyo oh. Ayun, dalawa oh. Patay na yun mamaya. Bilis nila magparami. <clears throat> Kaya kailangan natin silang sprayhan. Sobrang kapal, grabe. Yung akala mo, ayos lang yung palay, pero ang epekto pala. Tapos dami palang peste sa loob. Dahil dito na natatapos yung vlog ko. So, salamat guys ulit sa panonood. Uh, tuloy-tuloy pa rin itong pag-upload natin kahit paano na. Tara, tapusin na natin to.
Minatangya na ako. Yung kala ko, konti na lang yung laman, madami pa pala. Balagbagin natin para wala talagang ligtas. Gilid-gilidin na lang natin siya. Yun, tapos na, ubos na. So guys, hanggang dito na lang po yung ating video. Salamat po.